Muli na namang nabalot ng tensyon ang Kamara 2 araw na mula nang ihalal si Congresswoman Gloria Arroyo bilang House Speaker.
Nagkasigawan ng ilang mambabatas ng tangkaing ipasok sa record ang naging botohan sa House Speakership noong Lunes. Sumaksyon live mula sa Batasang Pambansa si Patricia Mangune. Patricia, ano ngayon ang ginigiit ng kontra sa pagkakaluklok kay House Speaker Arroyo?
Bok, Luchi, teknikalidad pa rin sa pagkakahalal kay House Speaker Arroyo ang gusto pa sanang pagdebatihan ng mga kontra sa plenaryo. Sinubukan nga nilang harangin ang paglalagay sa records ng mga pangyayari noong Lunes o naging botohan. Pero sa kabila ng tensyon na yan ng mga mambabatas, tila nagkasundo naman sina Arroyo at si dating House Speaker Pantaleon Alvarez. Makikita sa mga larawang ito ang pag-uusap ni na House Speaker Gloria Arroyo at ng pinalitan niyang si Congressman Pantaleon Alvarez. Kasama rin sa pulong ang kabalen ni Arroyo na si Congressman Aurelio Dong Gonzales. Ayon kay Arroyo, nangako si Alvarez ng kooperasyon sa bagong liderato ng Kamara. Hindi rin daw mamadaliin si Alvarez sa pagbakante sa opisina ng House Speaker.
We have to give Speaker plenty all the time he needs to go to his new office.
Ma'am, binigay niyo raw po yung kabilang room para sa
He can choose. He can choose what room he wants.
Lilipat na
Will he promise cooperation with your leadership?
Looks like it.
Pero kung tila nagkaayos na ang dati at bagong House Speaker, tensyonado naman ang sesyon sa plenaryo. Nagkataasan at nagkasapawan ng boses ang ilang kongresista sa gitna ng pagpasa sa House Resolution 2025 na naglalayong formal na maipasok sa records ng Kamara ang paghalal kay Arroyo bilang bagong House Speaker noong Lunes.
House Resolution Number 2025, resolution entering into the records of the House of Representatives the proceedings of July 23, 2018, electing former President of the Republic of the Philippines and incumbent Representative, 2nd District of Pampanga, Honorable Gloria Macapagal as the new First Woman Speaker of the House of Representatives of the 17th Congress. Whereas in the evening of July 23, 2018, after the State of the Nation address of the President of the Philippines, the House of Representatives convened to elect a new Speaker of the House of Representatives pursuant to a signed manifesto of support of a majority of the members. Whereas 243 members of the House of Representatives were present during the said session, which constituted a quorum. Whereas Representative Magnolia C. Antonino of the 4th District of Nueva Ecija moved that the position of the Speaker of the House of Representatives be declared vacant.
Mariin itong tinutulan ni House Majority Leader Rodolfo Fariñas. Katwiran niya, noong araw ng botohan ay siya pa rin ang Majority Leader at Chairman ng Committee on Rules at walang dumaan na kopya ng House Resolution sa kanyang opisina.
Introduce a resolution. As of the last session, the other day, I am the majority leader of the House of Representatives and the chairman of the Committee on Rules. Now, may I know if this resolution passed the Committee on Rules?
Sagot ni Deputy Speaker Rolando Andaya, hindi na kailangan dahil may interim majority leader naman kung kanino dumaan ang House Resolution.
Mr.
Point of order.
Speaker, I move to adopt House Resolution Number 2025, Mr.
Point of order. Wait, no, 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 no.
Objection!
Speaker.
Point of order.
Objection.
We are in the process of voting,
I object.
No,
therefore there can be no interruption.
Oh, Mr. Speaker, there is an objection. Mr.
There is a
there is a point of
Speaker.
motion to adopt
order.
Objection!
House
Point of
Objection, Mr.
Resolution number
Speaker!
order.
Objection. Point of order, Mr.
2025.
Speaker.
Those in favor say aye.
I object. Hindi, peke ito.
Those not in favor say nay.
Objection, Your Honor! Objection!
Objection! Hindi nyo kinikilala.
Your Honor, objection!
The ayes have it. Resolution 2025 is
Objection, Your Honor!
Nyo!
adopted.
Maging si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ay nagpahayag din ng pagtutol.
Nag-object pa rito, hindi nyo kinilala. Kitang-kita naman, oh. Mahiya naman kayo! I am objecting!
Nakabukas na yung mic. Sige na. Buwelo ka na. Nakabukas yung mic.
Naka-suspend tayo, Mr. Speaker. No? Kung magbobotohan, tatanungin mo na kung may objection at malinaw na may objection.
Dahil sa tindi ng sigawan, agad sinuspindi ang sesyon.
Bok Luchi, kanina naman nang humupa na ang tensyon, nakita natin si Deputy Speaker Andaya na nakipagkamay kina Representative Fariñas at Tinio. At ilang minuto pagkatapos niya, nag-adjourn na agad ang sesyon. Pero sinabi pa rin ni Representative Tinio at kanyang mga kasamahan sa Makabayan Bloc na malinaw daw na garapalan ang naging pagratsyada sa House Resolution, patunay na questionable at mali ang naging prosesong pinagdaanan para mailuklok si Arroyo. Pero para sa House Majority, wala na at hindi na mababawi ang nangyaring botohan kaya kahit may tumutol pa ay wala ng punto. Bok, Luchi?
Maraming salamat, Patricia Mangune.